Hello guys. So, ayan, kagagaling ko lang sa work. Tapos, naka-idlip ako. Tapos ngayon, kagising ko lang. So, ang gagawin ko naman ngayon is magluluto ako ng dinner namin kasi mamaya pa yung uwi yung boyfriend ko. Nine ang uwi nun. So, may time, may, wala pala akong, <laughs> wala pala akong watch. So, may time akong magluto for dinner. Tapos, ang dami kong hugasan guys. Kasi kagabi hindi na ako naghuhugas. So, ayun. Tara, magluto na tayo. Sabay, ah, maghugas muna ako tapos magluluto. Tapos guys, yung alaga namin is natutulog din siya. Hanggang ngayon, oh, tingnan, nakahiga pa rin. Oh. Ganyan siya. Pag natutulog ako, tulog din yan. Hmm. Right, Tofi? Ashu, ashu, ashu. Eh? What? So, ayan na nga. Mag-ano na ako. Tingnan niyo siya, nakahiga pa. <laughs> Tofi! Makati ang tenga. <laughs> Ganyan yan siya pag ano. So, ayan, maghugas muna tayo ng plato. Ang dami kong, ano guys, aayusin. Hindi aayusin, hugasan. Ayusin ko muna yung ano ko. Ang dami kong hugasan, kaloka. So, ayun. Kasi talaga pag gabi hindi na ako nag, ano, hindi na ako naghugas ng sila pag ano. Kaya pag ganito talaga, dalawa kami may trabaho. So, yung isa wag mag-expect na palagi tayong ano, <laughs> palagi tayong malakas ang katawan. So, ayan. Siyempre, kailangan din magbigay tayo ng ano sa katawan natin, no? Kasi pagod na yung katawan lupa natin. So, ayan, hugas muna tayo. So, ayan. Ganito talaga kami pag ano, pag hindi lang talaga ako gaano pagod, walang, wala kaming hugasan ng gabi. Kasi hinuhugasan ko na siya. Pero pagod talaga guys, hindi kaya ng katawan. Hindi talaga kaya. Kasi, kaya lagyan natin yung phone natin dyan kasi hindi na siya, no? Ayan.
Ay! Ito talaga lagi akong ginagamit kasi wala akong allergy. Yung fairy. Fairy na sweet rose lemon. Ganun. Tapos after ko nito, saka ako magluluto ng dinner namin kasi ayaw ko naman magluto ng dinner na may naka, ano pa, nakakalat dito sa lababo. Parang hindi ako makakilos ba? Hindi ako makakilos. Well, ngayong, ngayong buwan, o last month din, wala kami gaanong trabaho. So, yung time ko is okay lang, normal. Normal yung time ng pag-uwi ko. So, yeah, may time akong magluto ng dinner. Minsan, guys, is magluluto na ako ng dinner. Ah, ng dinner hanggang, hanggang baon ko na rin sa umaga. Kasi nagbabaon na ako ng umaga din. Minsan naman, pag may noodles is nagno-noodles ako. Baon. Yan. Pero hindi naman araw-araw ka magno-noodles ha. U T I ka naman. Tapos hindi pa naman ako mahilig guys sa ano, sa, tawag dito, sa water. Hindi ako mahilig uminom ng water. So, yun nga. May, may, ano, may coconut water. Binili ng boyfriend ko. So, yun. Yun yung iniinom ko. Pang ano sa uhaw. Kasi talagang nakakagana ng pag-inom. Kasi alam niyo, pag uminom ka talaga ng water is wala talagang kalasa. <laughs> Di ba? Kahit naman sa inyo eh. Di ba? Wala talagang lasa. Pero kung, nako, iinom ako ng water ng marami, pag sinumpong yung U T I ko. Ganyan. Pag binabalisawsaw na ako, parang gusto kong umihi ng maraming marami. Ayan na, pabalik-balik na ako inom yan. Kasi iniisip ko, gusto kong umihi ng umihi ng umihi. Balisawsaw. Pag normal lang naman sa atin yung balisawsaw, no? Yun nga. Ano talaga na kailangan damihan mo ang pag-inom ng tubig. Saka huwag yung masyadong mga maasid. Iniiwasan ko talaga yung umiinom na rin ng mga maasid. Like Coca-Cola. Coca-Cola, yung mga ganun. Yung mga soda kasi, oh my God. Sinusumpong yung ano ko, U T I ko, yung balakang ko. Kasi kwento ko sa inyo guys ha, dati kasi na ano ako, nagkaka-U T I talaga ako, na-acute ako sa U T I. Yung pabalik-balik yung lagnat ko. Tapos, hindi ko na talaga alam ang ano ko noon, kaya nagpasya na akong magpa-check up noon. Kasi pabalik-balik yung lagnat ko, hindi ko na alam kung ano yun. Mamaya na-dengue ako, pero hindi pala. Yun pala, nung pa-check up talaga, iba, ano, sabi sa akin ng doktor is, oh, na-acute ka na, na U T I mo, hindi mo na na-ano. Tapos, yun nga, binigyan niya ako ng gamot. Tapos, yung time na yun is talagang pinainom ako ng pinainom ng maraming maraming tubig. Yun. Tapos yun, nag-iwas na talaga ako.
Nag-iwas na ako sa mga maasim. Yan, sa Coca-Cola or sa mga chips. Kasi, yan, maalat yan, di ba? Talagang nakaka, nakakatakot din magkasakit sa bato. Tapos yun, yun, talaga, iniwasan ko na siya. Pag-iinom. Kasi dati talaga, nasa ano pa ako Manila, ay grabe yung ano ko talaga pag-iinom-inom. Ayan, inom-inom ng mga maasim. Pero ngayon guys, iba na kasi eh, tumatanda na ako. So, kailangan ko ng healthy, healthy lifestyle, healthy food. Yun. So, dapat ibahin na natin ang ating ano, magiging matured tayo sa lahat ng bagay, sa kung anong kahihinatnan. Alam niyo yun. <laughs> Saka lang ako tumanda, saka ko pa nalalaman yung ganyan yung mga pag-iingat. So, yeah. Pero nung bata pa ako, oh my God, hindi ko naiisip yan. Naisip ko lang yan simula nga na-acute yung U T I ko. Pero naagapan naman yun. Nagamot naman siya. So yun nga, pinaiwas sa akin ng doktor yung pag ano, inom ng mga maaasid. So, yeah. So, ayan, tapos na akong maghugas ng plato. So, ako naman is magluluto ng dinner namin. So, simple lang naman lutuin ko, guys. Kasi yung boyfriend ko is favorite niya yung macaroni. Yung macaroni. So, macaroni lang lulutuin natin. At simpleng luto lang naman din. So, guys, ayun. Ang ilagay ko naman sa macaroni, ipa-fry ko lang naman siya dito. Ito. Tapos, yeah, macaroni. And chicken pala, chicken. So, yeah. So, ayan, lutuin na natin. Hiwain pala. <laughs> Ano lutuin? I-prepare ko na. Tapos mag-ano na lang ako. Anong tawag ito? I-open ko na yung kalan at mag-init ng... Wala akong pecho na chicken dito. So, ang is, ano ko is, ano ba ito? Yung, yung part ng, ano ba? Ng legs. Kasi wala, wala akong pecho. Ayan. Hindi ko alam kung lahat pares-parehas tayo ng luto ng ma-, macaroni, ah. Inaano ko. Ang hirap naman mag-vlog. Ayan, guys. Oh. Wala kasi akong ano, wala akong patungan. Tapos, an- ito yung ano.
Ito yung lulutuin natin, macaroni. Mag-isa lang ako ng ano, igisa ko yung chicken, tapos bawang sibuyas, and yung pepper. Ano ba? Tama ba? Siling green ba na malaki? Bell pepper. So, yan. So, ayan guys, magluluto na tayo. Tingnan nyo. Painitin muna natin ito. Maingay yung washing machine ko kasi habang nagluluto ako guys, nagsalang din ako ng aking labahan. Para ano, sabay-sabay, isahan na lang yung gawain ko, diba? At least, mag, natapos ako magluto, is tapos na rin yung ano ko, labahan ko, diba? So, yung parang inisa ko na lang lahat. <laughs> Yan, mainit na yung ano natin. So, ilagay na natin yung bawang. Garlic. Yan, haluin natin. Tapos, ito yung ano, macaron. Pinakuluan ko siya. Ayan. Tapos, isunod natin yung sibuyas. Ganyan lang ako. Tsaka yung nilagay kong sibuyas is red. Kasi mas malasa kasi yung red eh. Kumbaga, matapang. <laughs> Ayan. Yan, hiwa, ano lang, halo-haluin. Ayan, nag-brown-brown na siya. So, isunod ko yung chicken. Tingnan yung chicken. Konti lang din yung inano kong chicken. Ayan, halo-haluin lang. Hanggang sa mag-brown din yung chicken. Ayan, okay na siya. At every time ako magluluto, guys, is naglagay ako ng ito. Beef cubes talaga siya. Kasi ito yung ano, kahit anong lulutuin ko. Ma-pork man or ma-chicken, basta beef. Beef talaga yung inaano ko dito, yan. Ang hirap hawak kasi yung cellphone eh. <laughs> Ayan. Ayan, minimix ko siya. After nyan, is ilagay ko na tong bell pepper. Tingnan nyo guys. Paghalo ko na yan. Ayan. Tapos halo-haloin lang natin. So, ayan. Pag sa macaroni talaga guys, is nilalagyan ko nito. Ayan o. Oyster sauce. Ayan, nilagyan ko siya. Kunting patak lang naman ng ano ko dyan. Ayan. Kunti no, tapos dinamihan. <laughs> Ayan. So, ayan na siya. Tapos lagyan ko naman siya nito. Black pepper. Ayan. So, ayan, kunti lang kasi yung jowa ko is hindi siya gaano nag, ano, ng black pepper. Ayan, haluin na natin. Naamoy ko na yung bell pepper. Ang bango. Ayan siya.
Tapos itong kasing bell pepper, gusto ko siya ma-crunchy. Hindi ko siya gaanong pini, ano, niluluto. Gusto ko crunchy. So, ito na yung ano, macaroni nilaga ko. So, bawasan natin yung water. Ayan. So, i-ano ko na lang ito lahat. Ayan. So, may hugasan na naman tayo. Ayan na siya. So, tingnan nyo guys. So, ayan na. Ganyan na siya. Ayan, may dinner na kami. Favorite ng ano ko, boyfriend ko tong macaroni. Ayan. So, five minutes na lang. So, pwede ko na siyang patayin yung ano. So, yun lang. five minutes na lang tapos i-turn off ko na kasi okay na siya, luto na siya. So, yun lang. Share ko ngayon yung dinner namin ng Jowa Bells ko. So, yun lang. Thank you for watching, guys. God bless!